Jaa al-Mustafa. Dumating si Mustafa. Ang pag-i'rab ng jaa, fa'lun madin mabniyun 'ala al-fathi li'annahu lam yattasil bihi shay'un. Ang jaa, ito ay nakalipas na pandiwa na mabni sa patha dahil siya ay hindi nadugtungan ng kahit na ano-ano. Al-Mustafa fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dammatu al-muqaddaratu ala akhirih. Ang Mustafa, siya ang fa'il kaya siya ay marfu'. Ang alamah palatandaan ng kanyang pagiging marfu' ay ang dammatul muqaddarah, bima'na isaisip mo lang na dhammah ang kanyang haraka sa kanyang dulo. Mana'a min zuhuriha at-ta'azzur. Pinipigilan ng at-ta'azzur ang pagiging klaro ng dhammah.